Hi guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Siyempre, habang tayo ay naglalagay ng liston, kasi sa Bisaya guys, itong tawag nito, uh, liston tawag sa amin ito. Eh, sa Tagalog ata, sintas ata to. Sintas ba? Hmm, guba-guba na akong ano, liston guys. Sapatos na wala, bulok-bulok na. Mantinir lang taan ni guys kay mantay kapalit og kining kuan brand new. Ah, kung bati ra man gihapon eh kay mapuslan pa man. Kalingaw-lingaw ta og butang og liston, kalingaw sa ta og yaw-yaw. Ay. Kumusta ba mga buhay-buhay niyo dyan? Okay lang ba yung mga buhay-buhay niyo dyan? Kasi dito sa amin, medyo okay-okay naman. Medyo, medyo lang. Hindi full, ha? Char. Hindi full. Para rin dito bukas sa trabaho natin guys. Hanggang alas siyete tayo ng gabi. Mahirap guys. Alas siyete ng gabi yung uwi natin guys. Gising tayo alas tres trenta ng umaga, arang madaling araw. Eh, alis tayo alas singko. Gabi-gabi pa, no? Pag pag-uwi din natin, gabi rin. Nako. Pagdating dito, kain, kunting hawak ng cellphone, tulog. Wala na, hindi na tayo makapag ano nito, kagawa ng masyadong video sa, sa content natin. Kaya ngayon, pag may time kunti, ayan, magkalingaw og video-video. Mm-mm-mm. Ah, tanaw guys, oh. Sus, pastila, di kabalo mo. Kuan og kuan maliston. Ah, bahala na sila daw eh. Ah, sa masuot lang na siya. No problemo. Ah, no problemo. Uy. Ako ay anak isang mahirap.
Marami akong pinag-aralan. Wala ko. Grade ako ay isang anak mahirap. Wala akong pinag-aralan. Grade one lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ang buhay ko ngayon? Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade one lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ang buhay ko ngayon? Tudong. Isang kahig, isang tuka. Meow, meow. Ganyan kaming mga duka. Isang kahig, isang tuka. Meow, meow. Ganyan kaming mga duka. Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade one lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Meow, meow. Ganyan kaming mga duka. Kaya, tapos na guys. Hanggang dito na lang aking video. Bye-bye. Meow, meow.